Magandang araw ulit, Pilipinas! Isang mapagpalang Miyerkules po sa ating lahat. At syempre, panibagong pagsubok na naman para sa ating mga nanay. Ngayon nga pala mga kaanak yung graduation sa elementary dito sa FrancesElementary School. Kaya magpapaayos tayo kahit konti lang mga kaanak. Pero bago tayo maging mukhang tao mga kaanak, ayan, mukha muna tayo mandirigma. <laughs> Ayan, pagkatapos natin magmukhang mandirigma, magpapaayos muna tayo kahit papaano mga kaanak. <laughs> Nako, nakasimangot na naman yan si Aling Lukring, oh. Kasi nga, ayaw kung ano-ano inaano. Ayaw magpaayos. Eh, gagraduate mga kaanak.
Cute ni Saye, bay.
Siyempre, hindi naman pwedeng ganun.
Ayun na, eh, nag-ano.
Kaya minoblower lang natin mga kaanak yung napakahabang buhok niyan. Ayaw niya magpagupit mga kaanak eh. Ayan, pagkatapos niya, eh, ako muna, papakulo tayong bagya mga kaanak. <laughs> Niloloko nga ako mga kaanak ng mga kasama kong nanay eh. Na-late kasi kaming bagya eh. Natagalan daw ako sa pagkukulot. <laughs> Nasayang lang naman yung pagkukulot kasi hindi naman kami nakaakyat sa stage mga kaanak. Buong ano lang nung graduation, nakaupo lang kami kasi nga baha sa eskwelahan. Wala naman kaming pepestuhan na ano, sa stage, baha. Kaya doon lang kami sa may pinakailalim ng building mga kaanak. Ay, umalis na nga kami dito mga kaanak. Medyo nagmamadali na kami at late na nga. Ay, nakasimangot pa rin si Aling Lukring, oh. <laughs> Si Bangot pa rin, di man lang umingit eh. Kaya malapit na kami mga kaanak. Nandito na kami sa eskwelahan. Buti nga walang tubig na dito mga kaanak sa daanan eh. Tinaasan na rin yan eh. Kasi nga nung mga nakaraang panahon eh, talagang nalulubog yan ng tubig. Buti naman at tinaasan na ng gobyerno at gobyerno ata ang nag ano niyan, na-request ata nila yan. Kaya ayan, buti hindi na sila nababaha dito mga kaanak. Pag malalim na lang talaga ang high tide yan, pumapasok din ang tubig. Pagdating nga namin dito mga kaanak, eh wala na yung mga estudyante rin. Eh. Nandun na pala sa taas, nakapila na. Buti umabot pa kami. <laughs> Nga mga kaanak, hindi po talaga dapat dito gaganapin yan eh. Doon po sa stage. Kaya lang, punong-puno din ng tubig. Ayan oh. Ayan. Puno po ng tubig yan. Kaya hindi rin napapakinabangan pagka-graduation. Ayan, buti nga po eh dito may space dito sa may gilid ng ano, sa mga ilalim ng building. Nagkasya naman po mga gagraduate mga kaanak. Ayan po, kakagwapo at kagaganda ng mga magulang kanina. <laughs> Nasayang lang daw yung ano, nakaupo lang kami, so manonood lang din pala daw kami. Kaya. <laughs> Ayan, dito magpi-picture lang dito mga kaanak. Hindi ko alam magkano bayad ng kuha na yan eh. <laughs> Basta picture-picture dyan. Eh, di pumuhos na naman kami dyan mga kaanak. Eh, lahat naman kinukuha na nila eh. Pero maganda naman yung kuha niyan. Ayan, dito nagsisimula na. Buti nga umabot kami dito kanina. Anong oras na nung dumating kami, mga nakapila na nga. Akala ko di kami aabot eh. Ako dito rin ako nag-aral mga kaanak eh. Nakalimutan ko na kung anong time kami graduate eh. Hindi pa ganito kaganda yung eskwelahan na ito mga kaanak. Doon pa sa lumang stage. Kaya lang dati mga kaanak, hindi naman to binabaha pag ano, madalang. Ewan ko ngayon, ba't ka, kailan nataas na ng mga kalsada eh, binabaha pa rin tong eskwelahan. Ah, minsan laging walang pasok dito eh. Kasi nga puro ano, high tide, may tubig, pinamumugaran na nga ng isda to noon mga kaanak eh. <laughs> Ayan, si Alin Lokreng nagbaw pa. <laughs> May toyo naman. Ayan, dito mga kaanak, binibigay na yung mga diploma nila.
Santos Mark Dominic S.
Ngayon eh, diretso diploma na. Dati sa amin eh, nakabilot lang. Typewriting. Akala ko nga may sulat yung mga kaanak eh. Nung tinignan ko, blanco pala. <laughs> Ay ngayon, diretso na diploma.
Sison John Cedric M.
Hindi na nila kukuhan ulit na babalikan sa eskwelahan. Ayan si Miko. Ayan, pamangkin ko yan dun sa pinsan.
Centeno Precious Nigel A.
Eh, sabay-sabay silang graduate. Magkakaklase nga yan mga kaanak. Tatlo silang graduate dito sa looban namin mga kaanak eh. Yung anak ko, tas yung anak ng tita ko si Aling Lukuring.
Clarin Gail A.
Tsaka yan si Mark Dominic. Sa pasukan mga kaanak, first year high school na sila. Panibagong pagsubok na naman ng pag-aaral at ng ano ng mga bata na yun, mga tatahakin nila.
Enano Christina Joy.
Sana may kayanin nila yan kasi kayang-kaya naman yan. Basta nakikinig ka lang sa teacher mo. Walang mahirap, di ba mga kaanak? Ayan, si Alin Lukring na yung tinawag mga kaanak, bibigay na yung diploma niya. Buti nga mga kaanak sila na-videohan eh. Eh, ako kasi hindi ako pakapag-video at nandun nga lang ako nakaupo sa may likuran.
Magbanua Sheena Joy J.
Hindi naman ako pwedeng tumayo-tayo mga kaanak. Kaya yung pinsan ko na lang na isa yung nag-video tsaka yung anak ko. Sila lang yung tagakuha ng video na yan. <laughs> Kaya pag magulo mga kaanak, eh pagpasensyahan nyo na't bata ang kumukuha ng video. Ano na kaya pakiramdam ng mga kabataan na to, ng mga kaanak, nang gumagraduate sila. Ako kasi mga kaanak, nung graduate ako, nakalimutan ko na kung ano yung nararamdaman ko noon eh. Basta parang ano kami, parang naiyak pa nga kami noon sa mga kaanak doon sa kanta eh. Tapos ngayon pala mga kaanak, wala na yung ano no, yung valedictorian tsaka salutatorian ano, yun lang napansin ko kanina eh. Dati kasi nun sa amin meron pa nun eh. Ngayon siguro wala na, ewan ko bakit na ano. Meron na lang yung may mga award, tapos ang may mga award ngayon, isang sabit na lang, hindi na yung isa-isa mga kaanak. <laughs> Kung 10 ang medal mo, 10 ang isasabit sa'yo. Dati kasi kada isang ano, tinatawag kung para saan yung mga award na yun. Eh ngayon hindi na eh. Kaya ano, ibang-iba na talaga yung graduation ngayon kaysa noon.
Ayan, dito sa part na to mga kaanak, medyo ano na, patapos na yan kasi kumakanta na sila ng parang pamamaalam na kanta sa eskwelahan. Kinakanta ata nila dyan mga kaanak yung Journey. Ayan, medyo nakakalungkot nga yung part na to eh. Kala ko nga may mga iiyak eh, ala naman palang umiiyak <laughs> mga kaanak eh. Ay, kami mga magulang nandyan lang, nakaupo lang kami dyan, naghihintay na matapos. <laughs> Ayan yung mga kananay ko, ayan. Ay, ika, eh, maupo lang pala ika tayo dito eh, sayang ika yung kulot mo. <laughs> Oo nga kako eh, kaya nga kako natagalan sa pagkukulot mga kaanak eh. <laughs> Mga kaanak, picture-picture na lang kami sa likuran. Ayun nga pala mga kaanak, yung mga nagagandahang teacher ng Frances mga kaanak. Ayan, napakagaganda naman ng mga teachers na yan. Yung iba niyan mga kaanak, naging teacher ko pa nung nag-aaral ako. Kaya lang yung iba talaga mga bagong puro anak na lang namin ang naging estudyante nila. Eh kaya nga mga kaanak, pag nakikita kami nung mga dati namin teacher <laughs> eh. Dati ika kayo estudyante ko eh, ngayon mga anak niyo na mga estudyante ko, matanda na ba ako? <laughs> Sinasabi ko nga mga kaanak, hindi naman kayo mamatanda. Mahaba lang kako pasensya nyo, kaya <laughs> hanggang ngayon nagtuturo pa sila mga kaanak. Eh gano'n naman talaga teacher mga kaanak, di ba? Mahahaba ang pasensya eh. Kasi taon-taon ba naman mga kaanak, nababago yung mga hawakan nilang estudyante. Eh hindi naman lahat ng estudyante mga kaanak pare-parehas ng ugali. Talaga yung iba may kakulitan, yung iba naman mababait. Kaya mahaba talaga ang pasensya ng mga teacher. <laughs> Kaya sumaludo tayo sa mga teacher mga kaanak kasi nga ang sa haba ng pasensya nila, natatagalan nila yung ugali ng mga anak natin. <laughs> At yan na nga sinasabi ko mga kaanak. Ayan ay pag-uwi namin, palaki na tubig. Buti nga sakto-sakto nung nangyari mga kaanak, palaki pa lang. Kasi hindi kami makakadiretso dyan mga kaanak, maglalakad kami sa tubig. At yun lang muna mga kaanak. Bye-bye!